Chico, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Ha? Nagagalit siya guys kasi guys naubusan siya ng almusal niya guys. Bakit? Halika dali. Halika dali. Ah, bilis na. Ah. Ah. Dali. Ah. Dali, kainin mo yan. Ah. Ah. Huwag mo nang amuyin, kainin mo na diretso. Naamoy mo pa kasi. Mm. Ayaw niya talaga guys ng tinapay. Ayaw mo? Ha? Ayaw mo? Wala na eh. Wala na yung pagkain mo eh. Ubos na yun. Tingnan mo, wala na laman oh. Wala na laman. Wawa naman, naubusan ng pagkain si Baby Ching Ching. <laughs> Mm, mamaya na lang ha. Hmm? Ayan. Thank you for watching. Bye.